So, good morning guys. Good morning mga pare. So, kagigising lang natin at dito na tayo sa manukan ni Edsel. So, update ko lang kayo kung anong lagay nila pagkatapos ng bagyo. So, ayan. Uh, papakain natin. Sila, masisigla sila kasi wala nang ulan. Ayan. Hmm. So, ayan, mga gutom na. Kasi mga hindi mga nakapag libot kahapon para maghanap ng pagkain, nakapag kalaykay sa Ilocano tawag dun. So ayan, makikita nyo. Ah, yun, meron tayong casualties ni Aghon, oh. Na ano na kaya to? Wawa naman, oh. So ayan pa lang isa. Medyo itabi natin siya para hindi masaktan. Sakit sila kasi gawa din ng lamig. So ito yung apat na kiti na kung naalala niyo yung manok na namatay, yung naabutan natin na matigas na yun. Nilalamig sila. Sana makasurvive din. Ayan, so ayun, masigla sila. Yung mga kitilan talaga may mga sakit. Yung iba. Pero marami naman masisigla. Ayan, katulad niyan. Hmm. Ito. Bibili na lang tayo ng Premoxil mamaya para mapainom natin sila. Pero ayos din naman ito pinapainom natin sa kanila. Yung <clears throat> linisin natin yung tubig nila kasi madumi. Gawa ng <clears throat> pag gagalaw galaw-galaw nila nadududumhan eh. Um, so, lipat natin yung isa dito para makainom. <clears throat> So yan lang guys ang munang update natin ulit sa ating manukan. Uh, So, salamat sa pagsama niyo ulit sa akin pambisitahin yung mga manok natin pagkatapos ng bagyo. Yeah. So, good morning at uh, keep safe pa rin, parang hindi pa ata nalayo yung bagyo. So, ingat-ingat at magandang umaga sa ating lahat.